Eh, napaman nagala ti beneken.
Beneken.
Nagadon, adda ngamin ti nagatang mi nga pangkalkalmin kakabsat ne.
Ah, tanel. Tagkagaysa kami.
Ah, sagagaysa kamin. So ang kami marigatanin. Salamat sa follower naming nagsuggest kung anong dapat gamitin. Shout out. So eto, wala pang 5 minuto, ang dami na namin nakuha, malalaki pa. Yan oh, nagdrakkel daw.
Ano tika?
Oh.
Wala na gidi nagpangkutungkot to yan.
Uy, ala. Ayan, kasama na naman namin yung aso namin pasaway.
Nang damage sa akin kagapon, kunam.
Kaya nga, kaya hindi kami masyadong nakakuha ng marami kahapon kasi sinugatan ako ng aso ko.
Tagal.
Pasaway.
Yeah. Ay, sabali.
Nagsexy pa yata yung may nagala ti banak. <laughs> Umayag babanak. Lagawam Tagala ah.
Ay,
Ah!
dakal!
<laughs> Naglaing, isam nan, isam nan, isam nan.
Dakal, kabsat! Ah!
<laughs> Patingin.
Hanggang sa ba dyan?
Jesus.
Ito na yung daklan eh.
Na, ah. Un. Nagadugayam ti banak dito eh. Nagdarakkel pa eh. Grabe. Diyan eh.
Ito na eh!
Eh. <laughs> Ne, nagadudan. Ay. Apo, nagimas nga sa bawaan na ito yan. Pa. Ah. Oh, ada doon na alam itata kasi meron na kaming pangkuha talaga eh.
May weapon na kami.
Ah, ah. Nagsexy maate yung mayagala, ti banakan. Woohoo! Yoba na nga nakatirtira da. <laughs> Oh, karara mo.
Kuha ka ba
<laughs> Video ang kagaron. Mayat, nag-enjoy tagala niya. Nagragsak. Ta, focus ta mo ta. Laki tan taman.
Ito, si Maala.
Simple me lang, nag low tide ditoy. Manguha. Ganun lang naman yon. Mayat, mayat.
Diyan.
Ayun.
Eh. Ito na
Dunaalan na ne, nakaragragsakan.
Paspas.
Uray.
Nagpaspas kami makaalan.
Ah, the weapon na ne. Ah, mayat. So, ornongan mi, sa ami pakita kanya yung mananaalami. Yuhuu! Banogen, sa kailalikod niya.
Ah, okay lang.
Ah, okay lang. <laughs> Ito, ng pangunguha. Ang dami. Ang lalaki na.
Wow! Tuwang-tuwa yung isa, hindi nakasama. <laughs> Kasi busy kami. Oh, ang dami no. Ang dami na namin nakuha. Ay!
Libre na naman ulam.
Nagdarakkel, Michael, lukul-lukul.
Pamagpapala niya kay ng ano din, no? Luya.
Wen, basta mapalwa, ida kinanan. Uy! Nagadu Michael, lukul-lukul, tuwan-tuwa si Michael, lukul-lukul.
Lalaki na yan, nagado. Mas malaki na oh, ang lalaki na oh.
Nagadu ni?
Hmm?
Uy! Siguro nasa 30 piraso atoy. Nagadu na alam itata.
Lalaki na eh.
Saglit lang kami. Pero ang dami.
Lalaki walang maliliit.
Merong konti. Pero iniwan na namin yung mga maliliit talaga. Ay, adaman ti pangsabaw ni Michael nga pagpaspasusunan. Mayat kano gid paspasuso dito ket.
Pagatas.
One.
Pangpagatas mo, Michael. Pangpagatas mo. <laughs> Pangas. La! La! <laughs> Alaliti.
Pisilin mo para lumabas ang gatas.
<laughs> Pagpagatas.
Gunay, gunay, gunay.
Okay, di na. Nagpangas ka. <laughs> Pampagatas na. Lalite. Nagdurokol. Happy?
Wah.
Nagragsakan.
Nabindak na eh, dalaklan. Bindak ti bye-bye.
Naipalwanan. 24 hours.
Kidan.
Tatan, brasyon nan, tek kanakano ti kamatis ken layana, digwanan.
Oh, pagpaspasusunak eh.
<laughs> Di mo siya.
Kahit ko diyan sa diguna.
Yeah. Banglo na. Kamatis na, doon. Ken, onion. Bango ah.
Onion, one.
Mash. Kuwaro mo't ah.
Ah,
Pakita mo kay mami ko. Wow! Sinabawan.
ang ganun to ata yan.
Shen. Yay.
Tapos lang.
Ooh.
Bakas na. Alo, alo.
Banglong.
No, nagtakula na di. Ayun, natin. Sinabawanan.
Sinigang nga benek. Wow. Puting-puti na, nailuwanan niya lahat yung mga kinain niya. Kasi ang tagal niyang nababad eh. Uy, hala, mga makitan. Drakkel. Oh, lala, yikes.
Pampagatas.
Benek ni Michael.